At dahil nga medyo lumalaki na tayo at tumatabayan na nga, kailangan na nating mag-gym, abe ko. At hindi lang yon, dahil papalapit na yung summer, kailangan ready yung katawan natin para makapag-bikini na tayo ulit, abe ko. Para at least maibalik na natin yung shape ng katawan natin dati, abe ko. Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Siyempre, kailangan bago tayo mag-workout, abe ko, wag natin kalimutan mag-stretching, abe ko, para malayo tayong masipitan ng ugat, abe ko. Pagkatapos ko nga pala nag-stretching, abe ko, yan na nga, linagay ko na nga pala yung plate, abe ko, dahil yung workout ko ngayon, abe ko, is shoulder workout, abe ko. At inumpisaan ko na nga pala dito sa machine, abe ko. Ito nga pala yung tinatawag nilang machine press, abe ko. Pero hindi ako sigurado, abe ko, dahil hindi ako masyadong kabisado yung mga tawag sa mga workout na to, abe ko, pero alam ko silang gawin, abe ko. Dahil nga medyo nahihirapan ako nakatayo, abe ko, kaya yan na nga, umupo ako, abe ko, para at least yung power natin kumpleto, abe ko. At sorry nga pala, abe ko, wag kayong gumaya sa akin dahil hindi ako nakapagsapatos, abe ko, dahil may sugat pa yung paa ko, abe ko. At dito nga pala ako naggi-gym, abe ko, dito sa may X Gym Republic, abe ko, located nga pala ito sa Phase 1 Sapang Biabas, abe ko. Ito nga pala yung paborito kong workout, abe ko, yung shoulder, abe ko. Kung napapanood nyo yung mga unang vlog ko dati, abe ko, ito yung lagi kong wino-workout, abe ko, yung mga shoulder ko, abe ko. At nung natapos ko na nga pala yung 4 set at 15 reps ko dito sa machine press, abe ko, ito nga, naglateral ako, abe ko. Yung unang ginawa ko nga palang lateral, abe ko, ginamit ko yung plate. Ngayon, abe ko, gagamitin natin yung mga dumbbell, abe ko. Saktong-sakto naman, abe ko, nakasama natin naglaro itong bata na to, abe ko. Dati lang nagmamano sa akin, ngayon matangkad pa sa akin, abe ko. Ito nga pala si Kylie, abe ko. Kaya natutuwa ako kapag nakakakita ako ng mga bata na mahilig mag-gym din katulad ko, abe ko, dahil napakagandang bisyo ng gym, abe ko. Nakasabay na rin natin, abe ko, kaya kailangan tuturuan na rin natin siya ng mga basic na mga alam natin, abe ko, para at least alam niya yung gagawin niya, abe ko. Kaya ayan, sinabay ko na sa workout ko, abe ko, tsaka ko na nga siya pala inispatan, abe ko. Natapos ko na nga pala yung lateral raise, abe ko, ito nga, nag-single fly na ako, abe ko. Pagkatapos ng single fly, abe ko, magdo-double fly na ako, abe ko, para makalipad na tayo, abe ko. Pero sa totoo lang, abe ko, kapag naggi-gym ka o gym lover ka, abe ko, talagang kalaban mo yung tamad, abe ko, dahil naggi-gym ka tas nagbabayad ka, napapagod ka pa, abe ko, wala ka naman sinasahod, abe ko. Kaya kadalasan yung mga bata, abe ko, talagang tinatamad silang mag-gym, abe ko. Ito nga pala yung ginagawa ko na to, abe ko. Ito nga pala yung front, abe ko. Hindi ko alam kung ano yung kasunod ng front, abe ko. Hindi ako sure kung front delt ang workout na to, abe ko. Tapos sinabayan ko na nga rin pala ng shoulder press na naman, abe ko.
Dahil wala na akong ibang maisip na workout, abe ko, kung hindi lang mga to, abe ko, bukas kanyan, abe ko, mag-back tayo para at least yung back natin makabawi siya, abe ko. Dahil sa mga napapanood ko, mga gym lover, abe ko, pagkatapos mong winorkout yung muscle, ayan, kailangan mong i-press, abe ko, para at least daw magulis yung kanyang muscle, abe ko. Nung natapos ko na nga pala yung mga workout ko sa shoulder, abe ko, yan na nga, sinabayan ko na nga pala ng bicep, abe ko, para at least pantay sila, abe ko. Siyempre, kailangan bago tayo umuwi, abe ko, bigyan natin ng matinding montage yan, abe ko. Kaya sana sa mga kabataan dyan, mahikayat ko kayong mag-gym o mag-workout, abe ko. Kaya maraming salamat sa suporta kay BAP SOY, abe ko. Ingat po kayo palagi, abe ko. God bless. Thank you. Bye.